Magandang umaga, mga bata. Ang kwento ko sa inyo ngayong araw ay tungkol sa isang hayop na tinatawag na eleon. Alam niyo ba kung ano ang eleon? <laughs> Ipakikilala ko sa inyo kung ano ito. Makinig kayong mabuti. Nagising si Ella Eleon sa tunog ng mga tao. Palibhasa'y likas na malaki ang tenga. Naririnig niya ito na palapit sa kanyang pinagpapahingahan. Nilingon niya ang paligid. Nasaan si nanay? Alala niya. Hinanap niya ito pero nang malapit na ang mga tao, tumakbo siya sa takot. Huminto si Ella Eleon sa isang ilog.
Ah! Hindi na tayo pwedeng bumalik sa ating tahanan!
Sabi ng isang tatay na ibon sa kanyang asawa at mga anak.
Pinuputol na ng mga tao ang mga puno!
Ang sabi ng mga unggoy.
Ah! Magpapatayo ng mga bahay at kalsada ang mga tao sa bahagi ng ating gubat!
Pagtatapos ng ibon.
Tweet, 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 tweet! Saan tayo pupunta?
Tanong ng isang batang ibon.
Kailangan natin magpakalayo-layo!
Desisyon ng kanilang nanay. Naalala ni Eleon ang kanyang nanay at bumalik siya sa kanyang pinagpapahingahan. Pero hindi niya nakita ang nanay niya sa kanyang pagbalik. Ang nakita niya ay mga putol na puno at mga taong nagpuputol pa ng mga puno. Sumakit din ang kanyang malaking tenga sa ingay ng mga makina na naroon. Naglakad pabalik si Ella Eleon sa ilog sa bundok. Umiyak buong araw si Ella Eleon sa lungkot, sa pagkakahiwalay nila ng kanyang nanay at sa pagkasira ng kanilang tahanan. Nakatulog siya sa kanyang pag-iyak. Gabi na nang magising si Ella Eleon na gutom na gutom. Habang naghahanap siya ng pagkain, aba, nakarinig siya ng kaluskos. Sino yan? Nanginginig pero matapang na tanong niya. Nagpakita ang isang hayop na tuwing gabi lamang lumalabas. Nagpakilala ang hayop na yon na si Pilo. Isa siyang pilandok.
Nalulungkot din ito sa pagbabago ng gubat. Pero higit sa lahat, ito ay manghang-mangha kay Ella. Matagal na raw nito naririnig ang tungkol sa mga eleon. Nasaan ang pamilya mo? Hindi ko alam eh. At ikinuwento ni Pilo ang kanyang karanasan. Hinuli ng mga tao ang nanay at mga kapatid ni Pilo. Nahiwalay siya sa kanyang pamilya sa kanyang pagtakas. Dahil parehong nawalay sa pamilya, nagsama si Ella at Pilo sa gubat. Simula noon, sila na ay naging magkaibigan at nagtutulungang mabuhay sa natitirang bahagi ng gubat. Sa umaga ay binabantayan ni Ella ang natutulog na si Pilandok at ginigising ito kung may maririnig na kapahamakan. Sa gabi naman, si Pilo ang magbabantay kay Ella at maghahanap ng pagkain nila. <laughs> At diyan, nagtatapos ang aking kwento tungkol sa isang eleon. Mga bata, eh sana eh nagustuhan niyo ito, no? Hanggang sa muli! <laughs> Ay, nako. Perlas.